Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa ngayon pag-uusapan natin mga dapat mong ayusin para mapuyat sa pagkamiss sa'yo ang lalaking mahal mo. At kung handa na kayo lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dapat mong ayusin kay inspired para mapuyat sa pagkamiss sa'yo ng lalaking mahal mo ay sa kung anong paraan o sa kung paanong paraan ay pasayahin mo siya o paligayahin mo siya. Alam niyo mga inspired, sa pinakamahalaga pagdating sa relasyon. At kung gusto mo na ang lalaking mahal mo ay palaging mamiss ka o hanap-hanapin ka, yan ang bagay na dapat mong ayusin. Kasi baka imbis na napapasaya mo siya, imbis na napapaligaya mo siya, at nagdudulot ka sa kanyang inspirasyon sa buhay, ay ikaw pang nagdudulot sa kanya ng katoksikan, stress, at sakit ng ulo. Talaga namang inspired, paano ka mamimiss ng lalaki? Paano ka mamimiss ng asawa mo o ng boyfriend mo kapag ka ganyan ka? Kaya ayusin mo yan. Sa mga babae dyan, talaga naman yung ugali nyo. Sabihin ng iba kay inspired, hindi mo kami masisisi. Bakit? Sapagkat yung ugali ng lalaking mahal namin, eh medyo toxic din at pangit din. Kailangan mo bang gayahin? Hindi ba't dapat magtulungan? Hindi ba't dapat meron man lang isa sa inyo na maayos para maging maayos kayo ka-inspired? Sa isang mga sikreto. Bagay na dapat mong ayusin upang ang lalaking mahal mo sa katagalan ay talagang mabaliw sa kakaisip sa'yo. At palagi siyang mapuyat sa pagkamiss sa'yo. Sapagkat ka-inspired, sino bang tao, lalaki man o babae, ang talaga namang hindi hahanap-hanapin yung taong nagdudulot sa kanya ng saya? Aminin mo. Naranasan mo yan, di ba? Kapag may isang tao o lalaki na nagdudulot sa'yo ng saya o kaligayahan, hindi ba lagi mo siyang namimiss? Kaya ganyan din ang gawin mo. Isipin mo ka-inspired ang bagay na yan. Totoo yan. Kaya kapag nag-uusap kayo, nagkikita kayo, o magkasama kayo, ayusin mo ang ugali mo, ang pakikisama mo, ang pakikitungo mo, upang ang lalaking mahal mo ay mas lalo kang mahalin. At lagi siyang mapuyat sa pagkamiss sa'yo. At dahil doon, ikaw lang ang mamahalin niya. At magiging panatag ka. At magiging masaya ka. At mararamdaman mo ka-inspired ang pag-ibig niya. Na talaga namang ninanais mo din naman. Pangalawang dapat mong ayusin ka-inspired para mapuyat sa pagkamiss sa'yo sa lalaki, ayusin mo ang schedule mo, huwag laging available. Yung pangalawa ka-inspired, yung pangalawang sikreto. Alam niyo mga ka-inspired, huwag kang laging available. Sapagkat ang mga taong laging available, laging free, ay talagang bumababa ang value. Alam niyo ang isang mga dahilan kung bakit sobrang pinapahalagahan ka ng isang tao, dahil sobrang pinapahalagahan mo din ang oras mo. Yun ang pinapakita mo sa kanya at yun ang pinaparamdam mo sa kanya. Kaya nga, di ba, lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kang laging magparamdam.
Huwag laging chat ng chat, huwag laging call ng call, huwag laging text ng text, huwag laging send ng send, send ng send ng kung ano-ano o message sa kanya. Upang siya ay mapaisip sa'yo at mag-invest siya ng pag-iisip sa'yo hanggang sa ma-attach o mas maging mahalaga ka o maramdaman niya ang halaga mo o masabi niya sa kanyang sarili na bakit palagi kanyang naiisip, na bakit palagi kanyang talaga namang hinahanap. Di niya alam, napakasimple, dahil hindi ka masyadong nagpaparamdam. Napakasimple, di ba? Pero naguguluhan siya. Bakit nababaliw siya sa'yo? Kaya sa mga babae dyan, huwag kang masyadong needy. Huwag laging buhos ng pagmamahal. Huwag laging buhos ng oras. Huwag laging available. Huwag laging libre. Huwag laging magparamdam. At huwag laging mabilis mag-reply. Ipakita mo na busy ka. Dapat malaman niyang busy ka. Dapat malaman niyang may pakinabang ka. At talagang may pinagkakabalahan ka. Kaya inspired upang lalaking mahal mo ay talaga namang lagi kang pahalagahan. Palagi kang mamiss. Mapupuyat siya pagkamiss sa'yo sa kakaisip sa'yo sapagkat ka-inspired, di ka nga laging available. At sa mga panahon at pagkakataon na ikaw ay may oras na para sa kanya at ikaw ay available na sa kanya, susulitin niya yon, papahalagahan niya yon, at hindi niya sasayangin yon. Ang ibig sabihin, mararamdaman mo ang pagkamiss niya at pag-ibig niya. Ka-inspired. Sa isang mga sikreto upang ang lalaki mabaliw sa'yo, mamiss ka, pahalagahan ka at makita ang tunay mong halaga at upang maging maligaya ka na rin, ka-inspired. Pangatlong dapat mong ayusin, ka-inspired, para mapuyat sa pagkamiss sa iyong sinalakis. Huwag ipakita na nababaliw o naghahabol ka na sa kanyang pangatlo, ka-inspired. Alam nyo kung bakit hindi ka na namimiss or para bang hindi ka na minamahal ng lalaki at hindi na nakikita ang value mo sa inyong relasyon at sa kanya, ay dahil pinapakita mo na na all in ka na sa kanya. Pinapakita mo na na baliw na baliw ka na sa kanya. Pinapakita mo na naghahabol ka na sa kanya. Diba? O paano pa? Paano ka pa niya mamimiss pag ganun? Eh, mayat maya ka naman nagpaparamdam, mayat maya kang needy, mayat maya ka mabilis ka mag-reply, mayat maya ka nagtatanong, mayat maya ka nag-update. Diba? Siyempre, tama naman nagpaparamdam ka, tamang nag-update ka, nagbibigay ka ng oras. Ang problema, yung iba o yung karamihan sa inyo ay sobra-sobra. Huwag kayong sobra kung magbigay ng panahon sa boyfriend nyo o partner nyo upang maging mahalaga ikaw lalo sa kanya. Alam nyo mga expert, ganyan talagang totoo eh. Kahit na naman sa psychology, kahit naman sa kahit anong bagay, at sa kahit anong mga sitwasyon, at sa kahit ano pa man karanasan, at kahit ano pa man pag-uusap. O tandaan mo, alam ko, naranasan mo, na merong isang taong nawala sa buhay mo, o merong isang bagay na nawala sa buhay mo, na doon, nung nawala yon, yung tao na yun, o yung bagay na yon, eh doon mo nakita ang halaga niya.
O halimbawa, yung kaibigan mo. Yung kaibigan mo noon, yung nandyan pa, lagi kang niyayaya na maggumala kayo o kumain man lang kayo sa labas, kaibigan mo. Pero nung nag-ibang bansa na siya or nawala man siya, hinahanap-hanap mo na siya. O halimbawa, meron kang bagay noon na hindi mo pinapansin noon tulad ng bike o yung sabihin nating lumang motor na binigay sa'yo ng tatay mo, di mo ginagamit kasi para sa'yo pangit eh, o luma, nahihiya ka. Pero nung nawala yun, at naglalakad-lakad ka na lang ngayon, at panay commute mo na lang, di ba nakita mo rin ang halaga? Ganon yan, pag nawala ang isang bagay sa'yo, doon mo makikita ang tunay mong halaga. Kaya talaga naman ka-inspire. Huwag laging magparamdam at huwag laging todo bigay ng pagmamahal sa isang tao upang kapag kaganyan ay lagi kanyang mamiss. Sapagkat ang pagkamiss, bago kanya mamiss ng sobra, ay dapat sobrang mahal ka na muna niya. Sa pamamagitan ng dapat palagi rin niyang naiisip at hinahanap-hanap para masabi niya na legit ang nararamdaman niya at para maging deserve niya o deserve mo na maging miss ka talaga niya. Since sa mga sikreto, dapat mong kayanin, huwag ipakita at iparamdam ng sobra sa kanya ang bagay na yan. Huwag kang maghabol, huwag kang maipakitang baliw ka, dapat sapat lang upang siya ang mabaliw sa pagkamiss sa'yo, ka-inspired. Pangapat na dapat mong ayusin ka-inspired para mapuyat sa pagkamiss sa iyong lalaki, huwag laging makiusap na mag-message or mag-update siya. Yung pang-apat ka-inspired, huwag kang laging nangungulit. Huwag kang laging nagde-demand. Oo, syempre, karapatan mo rin mag-demand dahil partner ka, girlfriend ka o misis ka. Pero, di ba, huwag namang makulit. Huwag naman yung gusto mo eh, parang minamanduhan mo na siya or inoorasan mo na siya or perfectionist ka na or parang daig mo pa yung boss niya. Di ba, hindi yung ganyan. Hayaan mo siya ka-inspired. Mas maganda yung nag-update ng kusa na galing sa puso niya. Hindi yung nag-update siya dahil takot siya sa'yo. Nag-update lang siya, nagme-message siya kasi ayaw niyang magalit ka. Ayaw mo bang mag-update siya? Ayaw mo bang mag-message siya dahil sa nami-miss ka niya? Kusang sinasabi ng puso niyang mag-message siya sa'yo? Kusang sinasabi ng puso niya na mag-update siya sa'yo? Hindi, nag-update lang, nagme-message lang sa'yo kasi nangaratrat ka ng bunganga, nagtatampo ka, nakikipaghiwalay ka. Oo, sabihin natin nagpaparamdam siya pero hindi 100% bukal sa puso niya. Kaya hayaan mo siya. Gawin mo para lagi siya mag-message, para lagi siya mag-update, kailangan ikaw ay hindi laging talaga namang maghabol at magparamdam sa kanya upang siya ay magtaka at siya ay talaga namang maging emosyonal.
Alam nyo, ang isa sa mga sikreto, malungkot mang isipin. Kailangan paminsan-minsan nagagawa mo rin emosyonal na lalaki. Kasi kapag lalaki naging emosyonal, ibig sabihin lang yan, nahuhulog ang loob niya sa'yo. Na-attach siya sa'yo. Ibig sabihin lang yan ka-inspired, ikaw laging nasa utak niya. Kaya kung gusto mong mangyari ng lalaki, tunay na maging in love sa'yo at mahal na mahal ka, mamiss ka, ay huwag mong pakitang sobrang baliw ka sa kanya at huwag laging magparamdam. Higit sa lahat, huwag laging mamilit, huwag laging magdemand, huwag ipilit na laging mag-update siya sa'yo upang ang lalaki ay magkusa at siya mismo talagang laging magparamdam sapagkat napupuyat na siya kakamiss sa'yo. Dahil pinapakita mong sapat ka lang kung magdemand at magmahal at di ka lagi nagpaparamdam ka-inspired. Ano man dapat ayusin ka-inspired para ang lalaki mapuyat sa pagkamiss sa'yo is hayaan mo siyang magkaroon ng oras para sa sarili niya. Yung panlima ka-inspired, alam niyo, napakahalaga niyan. Kapag ikaw masyado kang mahigpit, talaga naman masyado kang sabihin natin pinaghihigpitan mo siya sa mga bagay na gusto niya at hindi mo siya binibigyan ng oras o panahon para sa sarili niya. At talaga naman ka-inspired, nagtatampo, nagagalit ka at naiinis ka kapag mas lumalamang pa yung ibang bagay sa kanya kaysa sa'yo, hindi mo siya nauunawaan, napakakitid ng utak mo, talaga naman ka-inspired, lagi ka nagtatalo dahil sa, palagi ka nagtatampo, nagtutinotoyo, palagi ka nagagalit dahil sa ang gusto mo lahat ng panahon niya ay sa'yo. Maraming babae ang ganyan, napakaraming babae ng ganyan. Hindi ko kayo maano, pero dahil na in love lang kayo eh, umiibig kayo. Pero sign siya ng kabaliwan. Nakaka-turn off yan sa mga kalakihan, nakakasakal, at sobrang toxic. Mas lalo kang mamahalin na lalaki at mas lalo kanyang mamimiss kapag binibigyan mo siya ng oras para sa sarili niya. Hindi sobra, hindi rin kulang. Basta tama lang. Diba? At doon syempre, diba, mas lalo kanyang mamahalin, mamimiss talaga. Kasi hindi ka nakasakal at hindi ka rin toxic. Tandaan mo yan, ka-inspired, baka yung iba sa inyo masyadong mahigpit sa boyfriend, ha? Yung iba sa inyo masyadong mahigpit sa mister o sa asawa o sa partner. Huwag kang masyadong mahigpit. Alam nyo, sa mundong ito, totoo niyan, di naman talaga 100% pag-aari mo yan eh. Diba? Kaya nga tayo binigyan ng free will. And life is a matter of choice. Oo, sabihin natin may hangganan dapat. Pero hindi sa lahat ng bagay dapat pipigilan mo siya. Lalo na kung wala naman siyang ginagawang masama. At lalo na kung yung mga ginagawa niya ay para sa inyo rin naman o para sa future nyo. Kaya minsan di nagtatagumpay eh. Kaya minsan naghihirap kayo eh. Masyado ko kasing nangihila pababa eh. Kaya sport, di ako nangihila pababa sa boyfriend ko, sa mister ko ha. Nangihila ka pababa sa paraan, talaga namang masyado kang mahigpit. Di siya makadiskarte sa'yo. Ka-inspired sa'yo sa mga sikreto. Matuto kang umunawa at huwag masyadong makulit at talaga namang mas lalo kang mamimiss ng lalaking mahal mo. Ayusin mo yan, ka-inspired.
Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay mga ka-inspired, pakiclick nyo na po yung subscribe and click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo or ma-notify kayo pag may bagong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, kapag may problema kayo sa pag-ibig ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook ay may profile picture ko, pa-search sa Facebook or sa Messenger. At kapag nakita nyo, message nyo lang ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!